Oh, sige, kain lang kayo. Ay nako, yung mga namit ko doon sa cruise ship, wala kayo. Ay, pasensya kayo. Meron pa kaming halo-halo, hindi pa kami tapos.
Yun.
Mer meron pa kaming, meron pa kaming crabs. Meron pa kaming crabs.
Yeah.
At saka meron pang danggit. Tignan mo, nagsaing ako para sa inyo.
Thank you.
Diyos ko. Have fun, have fun.
Yung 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 kanin namin minsan sa barko, madam, hindi luto. <laughs> Tinatamad ata yung kusinero dyan sa amin.
Talaga?
Hindi masarap pagkain.
Hmm. Minsan di na masarap yung pagkain namin. So, we don't, we don't have a choice so to go out to buy food.
Alam mo, may,
Para lang yun, no.
alam mo, may, oy, tikman mo yung pusit niya, extra yan.
Ay, oo nga, masarap pala to.
Mm.
Alam mo, meron akong container na mga ganyan. So, take, take what you feel like when you go back to the boat.
No problem.
Okay? Okay yan. Hindi yan, hindi yan problem. You see? Bakit nga ganun? Hindi ganun ang Australian way. Yung rice hindi luto.
Mm. Pero hindi naman mga Australiano nagluluto, mga Pilipino lang din.
Oo.
No? <laughs> Minsan kasi.
Sa
Sa,
Oo.
rice?
si, hindi, sa, sa bulk siguro, sa dami ng nila niluluto. Minsan, like,
Oh, eh, ah, anuhin mo lang to. Ma ma maalat lang yan.
Ano ba?
Ito ginawa niya.
Ano ba ba?
Mm.
Yan, titikman niyo yan. Para yan sa inyo, okay?
wow, sarap naman ito.
Bless you.
Nakakamiss din yung, masarap ito madam, pag breakfast mo, may fried rice, you know.
Yes! Dali nyo. Tignan mo, ma- meron pa akong... Hi! Meron pa kaming panghalo-halo.
Wow!
Meron pa kaming... Ginawa ko pa sila leche plan.
Wow!
Meron ako biko.
Asan yung ano? Meron pa siyang biko.
Ma- mamaya, di na kami umuwi, madam.
We gotta eat later. Teka, bago sila mabusog, hindi na sila makatrabaho.
mm. Di na kami umuwi, magpa-deport na lang kami dito.
Yes.
Mag-illegal mag-illegal alien na lang kami dito.
Wag baka sabihin, yeah, I know. Gusto mo muna patayin yun, baka ma-confidential naman tayo.
Hindi, wala nang problema.
okay? Yeah. Meron kayo.
Ito naman i-upload.
Don't be shy.
Ito naman i-upload ng kanyan.
Yeah. Pwede ba maikat? Yeah.
Mm,
Lumamig na.
Alin?
Yeah.
Hindi. May, may,
Pwede mo ba si Charlie?
Mm, binisits ko nga eh.
Eh, message mo si Charlie, baka alam niya.
Sino pa?
Kasi ayun yung may alam na ano.
Ano libre kamay dito?
Ano ma'am?
Libre kamay.
May, may pasok si Divine eh.
May pasok sila. Si Charlie open ba?
Oo.
Sino na yung bumalik? Galing Philippines.
Yung mga pini, yung mga pinicture umuwi na eh. Yung iba, lilipat ng barko. Yung si Carlo kakabalik lang. Kami, andyan pa kami.
Yung isang kasama ni ano, 'di ba may mag mag-retired na daw siya, eh.
Yung waiter ko dati, yun, umu- Oo, nag-design na yun. Si Bonde. Si, di si Bonde yung, ah, ay si Bonde, si, di ba to?
Hmm.
Bonnie.
Bonnie.
Mm.
Si Tatay Bonnie.
Ah, si tatay. Oh. Isa na, matagal na yun. Thirty.
Ah, si ta- oo, si Tatay
Oo,
Si Tatay Bonnie,
Bonnie, yung malinggit na
mm.
oo, yung maliit na.
mataba. Kaya lang yung isa taga Cavite na makulit.
Mm.
Natawa ko yan.
Matagal na yun, 30 years na yun sa barko.
Mm.
Buong buhay niya sa barko lang. Pero mga anak niya, nasa ano na US, nakapagtapos na mga nurse din.
Kasi ang, ang brother ko rin, nagsiman din niya, kaya lang hindi kagaya ng ginagawa niyo yung, di ba yung mga sa mga underneath, yung ang tawag doon, nagre engineering sa mga ano.
Mm. Mm, tanker mo.
Mas mahi, oo.
Mm.
Malaki sahod doon kaso delikado rin magtrabaho.
Ah, mahirap naman yun.
Yan mo, na, na, kung nakita mo sa Facebook, madam, yung binomba yung tanker na may namatay na dalawang Pilipino.
Mm.
Kawawa naman yun. Yung dalawang Pilipino seaman, oo, sa, sa, saan ba yun?
Ito lang, bago lang.
Parang sa may, sa may gera. Biglang inatake yung barko nila,
Ah, mm, mm, mm.
Mm.
may namatay na dalawang crew na Pilipino.
Ayun dapat siya pupuntahan nila, ano, nila, ang pangalan niyan?
Ni
Ni Florida. Eh kasi doon yung,
Ah.
Kaya nga kinancel yung, yung ibang cruise, yung ibang cruise kinancel na pag dumadaan ng Red Sea kasi delikado na masyado.
yung may, oo, yung, buti hindi, hindi nagpupunta cruise doon. Oo.
Mm.
Kasi yung Queen Victoria dapat dadaan sila ng Red Sea, kinancel na rin.
Ah.
Queen Mary kinancel rin papunta dapat sila ng Abu Dhabi, dadaan sila ng Red Sea. Kinancel na nila, kinancel ng cruise kasi delikado nga may may nangakukuhan, may nang-hijack doon o may
Talaga? Mm.
Hmm, mm.
nambobomba. Yun nga yung nangyari sa isang tanker na may dalawang Pilipinong namatay.
Hmm.
Yeah, I know.
Ah, mahirap din magtrabaho sa mga ganun.
Malaki sahod pero buhay mo.
Pero at least yung sense of humor mo sa mga video mo, nakakatuwa. Sabi ko, at least, mm, malayo naman kasi sa inyo yung rice. Kainin niyo yan sa inyong ano.
No, bawal pa sa akin. High blood, high blood.
Hmm.
Alin?
Ay, bawal.
Mhm.
Ganun ba yun?
Bawal pa sa akin. Opo.
Hmm.
Hindi oh. High blood pressure ka rin?
Naya, ba, opo.
Ay, ako din eh.
Bawal.
Hmm.
Talaga? Kakaluto ko lang kaninang umaga yan.
Mm.
Kaya mo na dyan.
Hindi, may container ako. You, you take some.
Ito masarap po.
Hmm, yun naman sabi na, "Paano mo maluto 'yan parang sa lata."
Panalo to.
Ano sari ano ba yan? Kuwan yan? Sariwa din yan?
Hmm.
Dito, we hardly ito kasi mahirap minsan bumili. Tsaka isa, mahal pa yung ganyan, yung paano ba?
Mm.
Hindi ka, wala masyado sa shop niyan.
Malaki. Wala.
Doon pupunta mo yung seafood, malapit sa kanila.
May, sa atin kasi merong market doon.
Mm.
Mm.
Malapit na sa dagat ata, ano?
Mm, doon sa, doon sa akin bahay, malapit.
Yeah. Ito tissue ah.
Kaya doon ako nagabili ng ano, ng mga isda. Mura lang nga eh, yung ano, $2.50 yung ano lang, yung masigang ko.
Kasi ako pag pagka sa Australia, hindi ako nagluluto ng overcook.
Two dollars lang?
$2.50.
Di ba kasi sa Pilipinas, ang mga luto, malalambot yung ganito.
Tapos nagbili ako doon sa ano, sa may Sydney, $7.
Yeah.
Yung nanay ko pag nagluto ng ganyan.
Eh, malambot.
Yung alin?
Kami hindi masyado.
Mm.
Yung alin?
Ito, ito, upo.
Eh, di ba yung mga gulay, mga parang,
Oo.
Pero minsan nilalagyan niya ng kuan, noodles, yung parang miswa.
oh, tikman mo to.
Ah, mamaya.
Ito pala yung mga anak ko, madam. Ayan. Mga puro babae.
Ay!
Puro babae.
Tatlo!
Tatlo. <laughs> 12, 8, and magti 3.
Parang wala ka pang anak.
Ang binata pa yun, no?
Oo nga eh.
Oo.
Ganyan kasi mga seaman, madam. Yung...
29, ah, 33 ka.
Ah, ito po asawa ko.
20.
Kasal ko.
Ay, maganda siya. Ah, saan siya? Sa atin?
Sa taga Bulacan po, Bustos Bulacan.
Ah, Bulacan.
Bulakenyo.
Bulacan eh, tatay ko, ano, pero hindi kami, ano, mas, ga- ano kami, puntahan kami doon sa, sa mother side, Batangas.
Nagpunta ako doon sa
Mm, Batangas ah.
Pero ang tatay ko, Malolos.
Mm.
sa Obando, Bulacan.
Kaya yung we seldom, ano, seldom go.
Sarap ng kanin.
Lagay mo dito yung bones.
Sarap ng kanin. Namiss ko yung kanin.
Mm. Ito talaga tunay na kanin. Minsan kasi yung kinakain namin kanin doon, wala. Minsan na nga lang ako mag-rice eh.
Subo ko. Subo ko lang. Bawal konti lang.
Hindi, bi. Teka nga, brother. I show you, it's like this. Yeah, like that.
Konti lang madam, bawal. Yan, thank you po.
Tapos tanggalin mo lang to.
Mm, thank you po.
Kasi mabusisi naman tong pagkain eh, di ba?
Ako kumakain ako eh, kasi yung Pilipina nagabili yan, nagabenta sa akin eh.
Oo na, ano dito, may Pilipina na nag-aano sa boat. Kaya sabi ko,
Marami pong Pili marami rin pong Pilipina dito.
Mm.
oo, alam mo, kailangan mainga, may, mahilig sa mga chismis. Ayoko, ako
Mm.
Mga
ayoko niyan eh.
Maraming marites.
marites, dami. Mga marites.
Ako ayoko niyan, ako. Kaya sabi niya, Lolit, buti ka pa, ganun-ganun, marami ka napuntahan. Tapos, kasi marami kang pera. Mga ganyan. Ako, naburido ako dyan.
Hindi, yung iba, alam mo, minsan yung tambayan natin, minsan, minsan may kasamang, may kasama na rin, in, inggit.
Kaya, don't take notice. O, tikman mo na yan. Okay. I know, inggit.
Normal,
Tapos mamaya pipiga ka pa ko. Ayan, may, yung Japanese ko dati.
normal naman.
Ay, yung dalawang apo ko.
Wow. Mm.
Ito yung apo ko sa babae.
Pero na, nakaraan nakita ko puro babae yung ano mo, madam.
Yung Japanese ko.
Mm, puro Japanese mo, puro babae.
Oo. Ito isa to, 23 years old.
Ako rin, babae din na nga sa akin eh.
Ano, Mamaya pipick up ako, three boys naman. Tapos minsan, ma, hindi, may mga Pilipina.
Pero dito sila titira sa'yo, parang gano'n.
Oo, titira kasi meron akong tatlong kwarto. Isa ako doon, dalawa doon sa isang kwarto, may dalawang kama.
Oh?
Mamaya ikot kita eh. Tapos, siyempre kailangan may aircon.
Oh?
Tapos ngayon, minsan, mainis ka. Ay, Diyos ko, confidential to.
Hindi, patayin, patayin mo na madam.
Mainit.
Ayan, tanong.